Bot!
Bakit?
Tado ka, yung papel mo!
Anong papel?
Gagawin natin pandingas si Boss Lucio!
Ha, pangningas? Ba't gagawin pangningas? ORCR ko yun eh.
Gawin mo doon!
Teka lang, uy!
Susunod lang naman ako sa mga tao.
Uy, boss!
Uy, uy, uy,
Wala, wala, wala,
Ito talaga ito, ipapasok ko.
uy, uy, barbecue yung ORCR ko. Alam ko may kabutihan pa natitira sa puso mo kahit Lucifer pangalan mo.
Pag ito, maraming puso. Maraming puso to, ibibigay ko na.
Uy, heart nyo na. Sige na, ngayon lang.
Oh.
Oh.
Pero pag ito, maraming share, like 1,000 share, ah, diretso talaga to dito.
Uy, bye! Uy, wag niyo i-share, mami. I-share niyo sa mga buy and sell na mga kotse, mga motor eh. Sige na, wag na. Maawa na kayo sa akin. Ngayon lang nagmama. Hearts nyo na lang, kahit ilan lang. Wag ka.
Uy, gagi, gagi, gagi. Uy, boss.
Uy, boss, boss, boss. Huwag kayo mag-aarya kasi pag nag-aarya kayo, kukunin ko mga grocery ni Lucio. What's up, neighbors? So ngayong araw, magpapasama ako kay Boss Redick. Pupunta kami dun sa binili kong lupa at tatayuan ko ng mansyon. Boss, tara,
Saan yan?
Ang laki ng lupa.
pasama ako.
Saan yan?
Oh, dun lang sa may labas, sa may labasan, boss. Nag-invest ako kasi nasa lupa ang pera, di ba? Tsaka ginto.
Oh, tama.
Bot!
Uy, ano?
Bot!
Bakit?
Tarantado ka, yung papel mo!
Anong papel?
Gagawin natin pandingas si Boss Lucio!
Ha, pangningas? Ba't gagawin pangningas? ORCR ko yun eh.
Gawin mo doon!
Kupal yun ah.
Gagawin natin
Gagi.
Tara, tara, tara.
pandingas si Boss Lucio yun!
Wala pang ano eh.
Nakita ko doon, nakita ko doon!
Gagi, ito totohanin niya. Gagawin niya.
Oo, gago ka!
Kupal talaga oh.
Ang kulit mo ayaw kasi kunin eh!
Kala ko nagbibiro lang eh. Kupal to. Uy.
Tara, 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 tara.
Gagawin natin pandingas si Boss Lucio yun!
Boss, boss, boss. Ay, boss, teka lang.
Hello, hello!
Teka lang, uy. Boss, teka lang.
Bakit?
Ano?
Oh, ba't nandito ka?
Pang-iiyaw na ata yun eh!
Papel ng motor ko yun eh.
Uy!
ORCR ko yun, oh. Papel ng big bike ko yun. Ay, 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 ay.
Uy!
Boss!
Boss, teka lang, maawa ka naman.
Ano na naman yan?
Uy, ano ba? Kala mo hindi ako nanonood ng vlog mo?
Ha?
Usapan natin, pag nag 10K na hayon, ha?
Oo.
Namin to, di ba?
Ay, oo.
Eh, mabait pa nga ako, ginagawa ko pang ano eh, pamaypay eh.
Akala
Para pag malakas na yung apoy nito, papasok ko na lang siya.
Oo.
boss, huwag naman ganun, boss. Akala ko nagbibiro ka lang eh.
O, akala nyo, joke ha? O, may apoy talaga yan. Ano?
Wag man.
Boss Lucio, alam ko may natitira pang kabutihan sa katawan mo.
Huwag naman.
Ay, di, wala na, di ba?
Maawa ka naman sa akin. Tignan mo nangyari.
Pag sa'yo, ubos na eh.
Ubus na daw.
Boss, ORCR yan, boss.
Boss, mahalaga yan oh.
Kailangan yan.
Eh.
Hindi kompleto motor pag walang ganyan.
Tangi, may kakilala naman ako sa LTO.
No?
Kaya magpalabas ng original na ganito.
Magpalabas eh, ayan na nga, nasa iyo na nga, kukunin ko na lang eh.
Kaso may bayad.
Magkano?
15 mil.
Ayun!
Ayun naman, kakabili ko lang ng
Laki naman!
Ate.
lupa, gastos ko lang ng milyon eh.
Oh.
Milyon daw, ginastos di ka ba may bagong motor?
Boss Lucio, maawa.
Uy, ito na, pwede na to.
Uy, uy, uy!
Uy, boss, boss.
Boss, boss, boss!
Boss Lucio, huwag naman.
O sige, madali naman ang kausap eh. Ano bang gusto mo?
Kung magbabarbecue ka, boss, huwag mo idadamay yung ORCR mo, boss.
Ano bang gusto mo?
Di, boss.
Malinaw kasi usapan natin. Pag nag 10K na yung video, ko, ay ako, masunurin ako. Susunod lang naman ako sa mga tao.
Uy, boss.
Uy,
Wala, wala, wala,
Uy.
uy, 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 wag mo
wala,
Oh.
Yung papel ko. Boss, alam ko naman eh.
Ano ba gusto mo? Anong gusto mo ang pabor?
Hindi. Alam ko may kabutihan pa natitira sa puso mo kahit Lucifer pangalan mo.
Kaya nga.
Hindi, bayaran mo na lang ako ngayon 100,000.
Uy!
Oh, 100.
Hindi. Di boss eh, wala akong ilalabas sa ganung pera eh.
Oh.
Alam mo naman ako eh.
O di sige, ganito na lang. Puro ka kabutihan-kabutihan, hindi ka naman mabuti eh. Ikaw, saka pa eh.
Boss, ibigay mo na sa kanya, boss, para tapos na.
Hindi, sige, ganito na lang, ganito na lang.
Ginastos ko yun, boss eh.
Eto, final na to ah. Final na to, gagawin ko, ano talaga to, ipapasok ko.
Huwag mo i-barbecue yung RCR ko.
Wow. Ha? Pag ito ah, kasi pag haha sila ng haha eh.
Ano naman, ano naman.
O, ibabaguhin natin. Pag ito, maraming puso. Pag maraming puso to, ibibigay ko na.
Oh. Uy, heart nyo na. Sige na, ngayon lang oh.
Oh. Pero pag ito, maraming share, like 1,000 share, ah, diretso talaga to dito.
Uy, bye! Uy, uy, i-share, i-share!
Ay, wag, wag, wag.
Uy, wag niyo i-share, mami. I-share niyo sa mga buy and sell na mga kotse, mga motor eh.
Wag ah, wag ah.
Sige na, wag na kayo maawa na kayo sa akin. Ngayon na nagmamakaawa.
Bawa kay Robot, nakakaawa to.
Yung ano ko, sige na guys, gagi, wala yung lisensya ko.
Nakakawa naman to.
Boss Lucio, di mo alam dahil sa'yo, yung lisensya ko nakumpis ka ng enforcer,
Oo.
Oh, kasalanan mo yun.
na-checkpoint kami nito.
Eh, ba't kasi nagmamotor ka nang wala kang papel?
Kamote.
Walang papel.
Kasalanan mo din talaga yung bot eh.
Papunta kami doon sa labas eh.
Kasalanan mo yun.
Ubus, huwag ka naman ano.
O, sige na.
Babawi mo, sabihin mo sa kanila.
Aalis ka o ipapasok ko na to dito.
Wag na, alis na.
O.
Alis na.
O, sige, pagbilang tatlo, di pa kayo nakaalis dito, papasok
Huwag din natin mo, boss.
Di, alis na kami,
ko isa.
Paano yun?
alis na.
Dalawa.
Ngayon na naman, oh.
Uy, bot!
Alilo ko ng mga tao niyan eh.
Ito na eh, ito na eh.
Baka i-share yun.
Isishare nila na isishare yan eh.
I-share yan sa buy and sell.
Boss, patulong ako. Sabihin, huwag niyo na i-share yun.
Huwag niyong ikalat to, guys, ha.
Huwag niyo ikalat.
Pusuan na lang. Tsaka,
Heart nyo na lang, kahit ilan lang.
Suwan nyo.
Oh, huwag ka.
Uy, gagi, gagi, gagi. Uy, boss.
Uy, boss, boss, boss! Huwag na.
May usapan.
Buhat, halika dito. May gagawin tayo. Dito ka, dito ka, dito ka.
Share nyo. Ay, wag nyo i-share.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Ano yun, boss?
Share nyo sa ano.
Eto, gusto mo makabawi, gusto mo makuha yan. Ano, pumasok ka dun sa bahay nila, tapos yung rep niya, marami laman, kunin mo lahat ng grocery, lipat mo dito sa atin.
Uy,
Ano?
Walang laman eh.
walang laman eh.
Walang laman.
Pwede, lilipat ko dito.
Oo. Oo.
Oh, huwag niyong ano, share ah.
Oo.
I-heart nyo video ko.
Oo. Heart yan, heart.
Tingnan nyo, ang daming ano sa akin eh, no?
Pag puro tawa to, kukunin ni Bot ng grocery lahat yan.
Tsaka huwag kayo mag-aarya kasi pag nag-aarya kayo, kukunin ko mga grocery ni Lucio. Alo, upal to pizza mo, weirdo talaga.